Afternoon. Ayan. Farming naman tayo. Farm boy naman tayo ngayon. Dito tayo sa farm. <laughs> Ayan. Yung aking in-laws, brother-in-law, si Danny. Nagpunla. Ganyan po ang ano, procedure, preparation ng pagtatanim.
Hello.
Dali, ito si yung aking mga backup po.
Hello.
Si Onin, saka si Nathan.
Hi.
Oh, ganyan po ang preparation ng
Kanay, katong kanag-rescue. Basta malumos si Auntie.
farm. Magpupunla ko muna. Hagis-hagis dyan sa may hinanda na ano, putik.
Putik.
Pag tumubo yan, ilang araw? After 20 days, ayun, pwede nang bunutin para magtanim. Ganyan po ang preparation ng pagpupunla.
Pwedeng ko dry.
Ayan. Kailangan may maputik. Ganyan. Yan po ang preparation ng pagpupunla, guys. Ayan. Oh, ang lawak ng ano ng tataniman ni ano ni Patrick, oh. Hasyendero talaga. Yan. Oh, ikot natin ang kamera. Kay Patrick yan ha. Siya ang ano nito? Oh. Siya ang hasyendero. Ayan oh. Damit ka dong para makita ka. Bawal ang hindi nakadamit. Ayan. Siya ang magtatanim nito ngayon, si Patrick. Ang lawak nito oh. Hanggang doon. Yan, si Patrick ang magtatanim. Yan. Yan yung ating nakuhanan na pagpupunla, guys. Ng bayaw ko, si Danny. Ayan. Ganyan ang preparation po ng pagpupunla. Ayan. Oh, farm boy tayo ngayon. Farm boy.
Hi guys. Hi.
Ito yung aking mga backup, oh.
Guys, guys.
Ayan.
Guys.
Yan. Ayan nun naman si Bayaw Andres.
Ashley.
Ayan. Oh. Nagsusupervise. Siya ang supervisor ng pagpupunla.
Watcher na siya, watcher. Watcher. Wag ker, wag, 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 wag.
<laughs> Hindi, supervisor. Supervisor.
Woo, wag.
Ayan.
Hi guys, guys.
Ayan. Ito ang aking mga backup, oh.
Hi guys.
Si Onin, si Ninyo, at saka si Nathan.
Tsaka si Nathan.
Ayan. Doon, oh, ganun. Malapit na matapos, oh. Ayan.
Kel, ako pala, Kel.
Yan. Backup din kayo? Ganyan po ang pagpupunla, guys.
Look, look,
Ano, second crop na ba ito, Long? Long? Second crop na to?
Nalong kayo na Gibundo man gud ang tubig.
Second crop? Second crop ang pagtatanim, no?
Bundo ang tubig.
Oh, second crop na ito. Oh, pag na after 20 days, pag malalaki na to, oh, pwede na itanim uli.
Yan naman, ang bahay ng anak ng bayaw ko.
Yan ako dayon kay
Ang ganda, oh. Ang cute na bahay, guys. Oh, pag napasok natin ang loob niyan, parang rest house. Ang ganda ng loob niyan. Oh. Ayan, mamaya pasukin natin yan. O, tapos na yung pagpapunla. Ayan, guys. Salamat po sa inyong panonood sa ating pagbibideo ng pagpupunla. Ayan. Thank you for watching, guys. Please follow and share. Thank you. Bye, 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 bye. Yan. Tapos na po. Yan, ang lawak ng ano, ng farm ni ano, ni Patrick alias Dodong. <laughs> Ang lawak niyan, ha, hanggang doon. Oh. Hasyendero talaga to si Dodong. Yan. Siya yung tagapagmana kasi, yan. <laughs> Kaya, salamat. Salamat sa inyong panonood.